Ayon po kay Senator Risa Hontiveros, isang napakalaking tagumpay ito para sa bawat babaeng inalipusta at inabuso at syempre pinagsamantalahan nitong si Apollo Quiboloy. Ang tinutukoy po ni Senator Risa Hontiveros ay yung pagsampa nga ng kaso laban kay Quiboloy, yung child abuse case. Child abuser. Ito pong sinusuportahan ni na Robin Padilla, Bato de la Rosa at ng ilang politiko, pati na rin syempre ng ilang personalidad sa social media. Abay, kung ikaw ay sumusuporta sa isang katulad niyan, anong tawag sa'yo? Baka ganun ka rin. Kaya masaklap, di ba? Maraming, may, may ilan pa rin, pa, may mangilan-ngilan pa rin tayong mga kababayan na nagbubulag-bulagan. At uh, yun nga, I stand with Quiboloy daw at dapat protektahan si Quiboloy. Dapat din daw ay mag-resign ang isang katulad ni Risa Hontiveros na ginagawa lang naman ang kanyang trabaho at ang nararapat. So ito yung malungkot na katotohanan dito sa atin. Ano ho, pag alam nila na may power ang isang tao, siguradong mangingilag na paimbestigahan. Kaya yan po ang nangyari dahil napakahaba ng panahon. Itong mga pang-abuso na ito ni Quiboloy, pero walang naglakas loob na paimbestigahan. Wala pong naglakas ng loob para tulungan yung mga taong or yung mga complainants at yung mga inabuso nga. So naandyan si Senator Risa Hontiveros, sa tingin ko ay hindi pa epal ang tawag sa ganito. Sa tingin ko, nagtatrabaho ang isang Risa Hontiveros. Kaya maraming, maraming nagagawa. Ang ibig kong sabihin, um, yung kanyang committee na pinamumunuan halimbawa, dapat lang talaga na siya ang manguna dito sa investigasyon ito, na ito dahil ito ay tungkol sa child abuse, protection ng mga kababaihan. Nakakatuwa isipin na uh, kahit alam niya sa sarili niya na posibleng mag-isa lang siya na, na gagawin yung trabahong ito, pero malakas pa rin ang loob ni Senator Risa Hontiveros dahil alam niya na nasa katotohanan at dapat lang talagang gawin niya ang kanyang, kanyang trabaho. Ayon, anong mangyayari ngayon kay Quiboloy na hindi nga umattend sa, sa hearing, na, uh, na cite in contempt na po si Quiboloy at tumutol nga ang ilang senator katulad ni Robin Padilla. Alam na natin kung bakit tumutol ang isang Robin Padilla. 'Di ba?